Dinggin ko ang himig ng awitin kong ito.
Come.
Guys, magandang hapon sa lahat. So ito nga guys, yung ulam natin.
Sili na lang ulam namin.
Di ba ginahimo nga ko pre? Ginabutangan ni itang itlog bala.
Karne sulod. Nang ano, nang
Karne sulod. Daw turon bala style.
Hindi ng dynamite.
Dynamite, no? Ah, dynamite. Dito lang aming ulam, oh.
Sili na lang guys.
Sili na lang kami ngayon, wala kaming ulam.
Tuyo, sardinas.
Sili lang. Sili.
Sili na lang kainin.
Pas natin para di maanghang masyado.
Grabe. Ay. Yan na. Ayan na guys, oh.
Oh, dinggin mo ang himig ng awitin kong ito.
Ah, oh.
Ay, wow. One.
Kita mo guys. Nami na kanta.
Tagalog ko, no?
Ano kanta kahit?
Tagalog song.
Gay Tagalog be? Kanta be? Nagmamati ton kibahan ton mga viewers to. Kanta be ka.
Himig ng pag-ibig.
Abaw, himig ng pag-ibig. Sabi ipisto eh, plastar. Action!
Kami na.
Oh, plastar!
Oh, gingging ko ang himig ng awitin kong ito.
Oh. <laughs>
<laughs>
Graw, di mo pinpulot imong ano ran? Sonata? Susulat ka lang kon.
Relax.
Lang kon.
Relax.
Relax?
Relax.
<laughs>
Yung kanta kasi, grabe relax ah.
Ang relax.
Naging relax, naging
Ganda.
Naging relax.
relax.
<laughs> Sige be?
Aba na mo remix na lang no.
Sige. Ano kanta mo?
Remix.
Kanta. Habang katula si pare, dapat kakanta kami. Pero, ako nami ba ton ano, nami ton tula. O sige, kanta.
Bahay ko na lang.
Oh, gingging ko ang himig ng awitin kong ito.
Nag-iba na.
Nag-iba mong gapor, mitangga iba.
Nag-iba ka mo ano nong?
Gaiba po may mga
Mali ang
Ano gano'n nong? Nag-iba mo ano ne?
laya.
nag-ubra kantaran.
Sala ko na imong relax.
Sala ang anak ang nag-ubra kanta. Tama kay Dodo.
Tama.
<laughs> Tama ka do.
Tama okay na to pagkanta ni mo kapag to kay okay to ay.
O sige na, iba mong relax.
Ano ito? Ato ni, ang kuwan si, ano to, yung kanta si Freddie Aguilar.
Na, okay guys, mga hindi rin mo huwag kakanta ng liwahan eh.
Nila yung
Hindi na ako makanta yung ating singer. Dapat kakanta ka do. Habang tula mo.
ang tinig.
Ano kanta to?
Do, kaya mo do?
Bahay kubo, Kahit munti, may halaman doon. Kay sari-sari, singkamas at talong, sibuyas at mani, sitaw, bataw, patani,
Oh, <laughs> go. Baliw. Ayaw, di ma. Ba.
Kubo, ang mga mananay sardinas na sura na kubo.
kundong patola, upod kalabasa, at saka mayroon pa labanos, mustasa,
Ba, ganami, ganami na kanta.
sibuyas, kamatis, bawang at luya. Palit, ginday, may sardinas.
Oh. <laughs> Mayad ta. Galing.
Ayos, may sardinas.
Oh. Dapat mag-sponsor ang sardinas ato, no?
Sardinas, tatak barko.
Tatak barko pa, bi. Ano ra na ang ano? Tatak barko, ira na ang El Capitan.
Tatak sardinas.
Yan, guys, oh. Na.
Mukre mo.
Mukre, si Mukre, guys, sikat na, pero si Dodo, hindi pa sikat.
Ibang klaseng pangluto, ah. Walang manok, pero may ano, ah.
Tanglad.
May tanglad, ah.
Ah.
Ang mga ano.
Pampaaroma mo lang ba?
Aroma.
Aromatic ba?
Ano sabi mo sa kanta mo, Do? Nasatisfy man ikaw?
Sacrifice ano na.
Sa imong relax?
Ready mix, relax.
Abo, ready mix.
O di agi sa may design, sobra atong manok.
Sarap yan.
Kahit sardinas lang.
Kahit sardinas lang.
Tayo. Wala tayong magawa. Sa pera.
Wala pang pera eh. Kung may kami eh.
Sahod sana kung wala, wala
Ito lang ito.
Do, alis muna daw si Dodo. Bye-bye na ikaw sa viewers, ay.
Bye-bye.
Ano, agto na, Jay? Agto na, Jay? May wangkaw?
Mga bugas, ano to, manok?
Daan. Ano na manok?
Pangpadugo kuno, guys.
Pangpadugo kasi bago yung payag namin, guys, eh.
Kubo.
Kubo.
Yung manok matambok, ha. Pagdala mo dito,
Guys, bye guys.
Sige.
Mamaya lang, mabalik naman tayo dyan.
Sakto ra lahat abot ka.
Oo. Guys, kumuha si Dodo ng manok.
Nadali din siya.
Nadali din sa istorya lang.
Ayaw talagang ano, bumigay eh.
Joke-joke na.
Ay, oh, colorful, oh. Sa kulay pa lang.
Kahit sardinas, may kumpleto naman ang ating ano, rekado.
Wow.
Ang pitsil sa Pitsil.
Sarap.
Basag ang duwa ka pitsil.
Lintik yan.
Wow. Kahit sa sardinas lang.
Ay, pumutok ah.
Kahit sardinas lang muna, guys, oh. Ang ulam eh.
Granada.
Granada.
Granada lang ulam, guys.
Saan? At manok ran?
Oo. Ay.
Bukong gali. Buo gali. Peke pala na, ano yun, itlog. Matalon na itlog, ah.
Gago na tunay, no?
Matya tuod mo ay, nakulay ay.
Hugas natin ulit ang ating talbos, baka maglasang ihi. Para matanggal ba yung lasang ihi niya?
Tamnan mo rin mga
Okay.
Lababong, ano, lababo eh.
Kulang pa mo, guys, eh. Wala pa kang lababo eh.
Lababo lang, Papaya.
guys. Hindi pa tayo nagawa ng ano.
Diyan na siguro lababo.
Kaso ito.
Kulang ni Rina, no?
Takpan natin yan. Abot pa dito doon ay. Ano?
Basta isiw lang bala.
Sobra ano daw.
Paramisan mo, bitang. Pakita dyan.
Naku, kasi may kabukol.
Ay.
Kurta, guro ay.
Amo gali. May ano eh. May kuwan gali. May ano, may naka-ano gid man, nakasakto gid man sa, oh, naka-reserve. Yan. Coincident ba?
Oo. Ay, daro nakasampay ay. Naulaan ko kinat sabaw to. Nag-ilis ko short.
Grabe.
Ano kwarta ka yan? Ayan man.
Daw ngawa ko, no? Daw Coincident to.
pwede. <laughs> Bakal na duda ko to sigarilyo, eh.
Mamaya, guys, narinig nyo yung ano na ya, yung relax.
<laughs> Taga, guys. Gutom na pati. Bilugon ta lang guro to, no?
Buon ta lang.
Tapos papaya.
Oo.
Papaya. Native lang papaya mo lang.
Sige.
Oh, ihaw. Sarap po ng tuyo.
Guys,
Sarap ba raw?
Senyorita, guys.
Yan.
Sinigil ng senyorita. Ayos.
Masarap talaga kumain sa ganitong klaseng lugar. Simple lang, malayo sa syudad, tsaka very peaceful. Ito ay yung purpose natin sa buhay, yung makasurvive tayo, maibigay natin yung mga pangangailangan ng ating mga mahal sa buhay.
Sarap, ah. Malinamnam. Tuyo. Talbos.
Tuyo, ano?
Talbos tuyo. Sarap ito, ah.
Ihaw.
Sili.